Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay nag-iisip na itong si Tanggol kasama ng kanyang mga kaibigan kung papaano nga sila makakatakas sa bilibid dahil nga nanganganib na ang kanilang buhay doon. Ito nga ang sabi ni Ben sa kanila na kailangan na kailangan nilang makatakas, at ito ngang si Ben ang siyang gumagawa ng paraan upang sila nga ay uh, makatakas sa bilibid na kung saan nga ay nilalagari ni Ben ang isang uh, bintana doon, at nakita pa nga siya ng isang uh, kanyang mga kasamahan. At ang sabi nga dito ni Ben ay naglilinis lamang siya. Ang, ang sabi naman ng kasama niya ay akala ko ay tatakas kayo. Hindi po kami tatakas dahil alam nyo namang napakahigpit ng mga bantay dyan sa labas. Yun na lamang ang palusot na sinabi nga dito ni Ben upang hindi sila paghinalaan na sila nga ay talagang tatakas ng gabing iyon. Makatakas nga kaya itong uh, sila Ben kasama si Tanggol at ang kanyang mga kaibigan dahil nga sa nanganganib ang kanyang uh, buhay, lalong-lalo na nga si Tanggol at napakalaki ng patong sa kanyang ulo. At dito naman ay uh, ginanap na ang kasal nga nitong si Ramon at si Mokang ay uh, dito nga nasira at hindi natuloy ang kanyang kasal dahil nga sa bombang pinasabog nga nitong si Olga, kung kaya't dito mag-iisip at magagalit ng husto itong uh, si Ramon dahil nga yung special day na para nga sa kanya at kay Mokang ay hindi nga natuloy dahil sa kagagawan tong kanyang kapatid na si Olga, na siya ang uh, mastermind sa lahat upang uh, kitilin nga ang buhay ni Ramon kasama nga dito si Mokang dahil ayaw na ayaw niya ngang makasal si uh, Ramon kay Mokang dahil nga sa yaman na kanyang hinahabol at hinahangad na mapasa kanya ang lahat nga ng ari-arian ni Don uh, Julio Montenegro. Ganoon kaswapang ang uh, si Olga. At dito naman ay uh, nagtalo at galit na galit din itong uh, si uh, Rigor kay Marites dahil nga lagi na lang daw si Tanggol ang kanilang uh, pinag-uusapan dun sa kanilang tirahan dahil wala na ngang katahimikan. At sabi naman dito ni Marites ay wala na nga dito si Tanggol, hindi ba matatahimik ang pamilyang ito? At dito nga sinabi nitong si Rigor na wala siyang pakialam at wala siyang kaamor-amor dito nga kay Tanggol. At guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat, ingat, God bless and bye-bye!